Good news sa mga retiree pensioners ng Social Security System o SSS, may inilunsad na Low Interest Pension Loan Program o PLP ang SSS para sa inyo. Sa ilalim po nito, hindi nyo na kailangang mangutang ng pera sa Sangla ATM money lenders kung saan umaabot nga po ng 20% ang interest. Para pag-usapan yan, makakasama natin si Jay Labadia, ang acting head ng SSS Media Affairs Department. Magandang tanghali po.
Magandang tanghali, Miss Cheryl Cosim, at sa lahat po ng nakikinig at na sumusubaybay po ng inyong programa.
Ano po itong magandang balita? Ano para sa mga SSS Pension Loan Program o PLP sa ating pensioners?
Opo, ito po isang pautang na programa ng SSS para po sa mga retiree pensioners. So ang layunin po ng ating programa is mabigyan ng katugunan ang mga pangangailangan pinansyal ng ating mga retiree pensioners na hindi na po nila kailangang isanla yung kanilang ATM katulad po ng mga nasa private po ng mga lending companies.
Hanggang magkano yung pwedeng i-loan po dito ng ating retiree pensioners?
Opo, ang loanable amount po ng makukuha ng ating mga pensioner is ang minimum po niyan is ang halaga po is yung basic monthly pension po plus yung 1,000 additional benefit 3 times po hanggang ang maximum po is 200,000 pesos po.
Malaki-laki rin po, ano. Pero sabi nga natin, malaki yung sa mga nagpapautang, yung nagsasanla ng ATM, umaabot ng 20%.
Opo.
Pero dito po sa SSS, magkano yung interest rate?
Opo, tama po yung nabanggit po ninyo, no? Compared po sa mga private lending companies, yung ating interest rate po ng pension loan program po natin ay nasa 10% per annum na po ito. So, lumalabas po na nasa 0.83 per month lang po yung ating interest.
At gaano po katagal pinakamaigsi at pinakamahabang pwede nilang bayaran yung kanilang utang?
Yung loan term payment po ng ating program, kung halimbawa po is 3 times yung basic monthly pension and 1,000 additional benefit, ang payment term is nasa 6 months. Kung 6 times naman po ng basic monthly pension plus 1,000 additional benefit, ito po ay may payment term na 12 months po. Kung 9 times or 12 times po ng basic monthly pension plus yung 1,000 additional benefit, ito po ay may repayment terms po na 24 months.
Paano po ang bayaran nun? Automatic pong ikakaltas sa natatanggap nilang monthly pension?
Yes po, tama po, Ms. Cheryl Cosim. Yung monthly amortization po ng pension loan po, ito po ay i-deduct po natin sa monthly pension ng ating mga retiree pensioners. Ang kaigihan po kasi ng ating programa ay sinisiguro po natin na meron pa ring mati-take home pay yung ating mga retiree pensioners pagka nag-avail po sila ng ating loan. So we ensure na meron po silang at least 47.25 5% na matitira dun sa kanilang monthly pension.
At sino po ulit yung mga qualified at paano po makaka-avail nitong loan na ito, sir?
Ang mga qualified po para po sa ating pension loan program po ay mga retiree pensioner po na at least may 1 month po na tumanggap po ng active pension. And yung sa end ng payment term is nasa 85 years old po sila or below. At saka wala po dapat na deductions dun sa kanilang monthly pension kung meron po sila mga outstanding loan balance katulad po ng SS Calamity Loan Package.
Again, ito po, klaruhin lamang natin para lang po ito sa mga retiree pensioners po.
Yes po, tama po, Miss Cheryl. For the retiree pensioners po ito.
Para po sa mga karagdagang katanungan or clarification, saan po sila pwedeng makipag-ugnayan?
Opo, ang para sa mga katanungan po, pwede po sila mag-email po sa ating email, yung usaptayo@sss.gov.ph. Yung usap is usssaptayo.gov.ph po. Pwede rin po silang tumawag po sa ating mga hotline po. Ang ating hotline po yung 13455 po.
13455.
Opo.
Okay. Marami pong salamat sa inyong oras, SSS Media Affairs Department Acting Head Jay Labadia. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.